Patuloy pa rin ang pagsusumikap ng pamahalaan sa pagpapalawig ng 20 pesos rice program. Kaugnay niyan, isang salo-salo naman ang isinagawa sa Quezon City bilang bahagi ng pagbebenta ng 20 pesos na bigas sa ilang Kadiwa stores. Alamin natin ang mga detalye sa report ni Juan Antonio.
Mismong si Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. ang nanguna sa isang simpleng salo-salo kasama ang mga mamimili sa Kadiwa Center sa Quezon City. Approved din para sa mga miyembro ng Russian Trade Commission ang kalidad ng 20 pesos na bigas. Nandito nga tayo ngayon sa Bureau of Animal Industry kung saan nagsimula ng pilahan ang P20 Rice Program ng Pangulo na target maibenta sa mga vulnerableng sektor ng bansa katulad ng mga senior citizen, PWD, solo parents at mga miyembro ng 4Ps. Maliban sa 20 pesos kada kilong bigas, mabibili rin sa Kadiwa Centers ng Pangulo ang mga murang gulay, murang prutas, murang karne at murang manok. Sa mahal ng ilang bilihin, malaking tulong daw para sa mga katulad ni Nanay Vera na naglalako ng mga kakanin ang pagkakaroon ng mga Kadiwa Center.
Malaki po talagang tulong yan bigas na yan para sa akin na yan lang ang hanap buhay ko. Inabangan ko talaga po. Yun, bumili po ako. Pagdating ng hapon, sinaing ko na paggabi. Masarap po ang bigas, maalsa. Mabango siya pag sinaing.
Katulad ni Nanay Vera, maaga ding pumila si Nanay Carmen kasama ang kanyang mga kapitbahay upang makabili ng 20 pesos kada kilo na bigas. Sa mura nga daw sa Kadiwa, may pandagdag gastos na sila sa ilang bilihin.
Malaki pong bagay kasi po sa nakabili akong 20, kung doon sa palengke o halagang 50, 2 kilo na mabibili ko sa 20. May sukli pa. Kagaya ngayon, ipasok ka na, meron akong apong papasok. Pandagdag ko po yun sa pambili ng school supplies.
Pambili na ng ulam yon, ng gulay, mga pansahog.
Makailang ulit ng sinabi ng Department of Agriculture at NFA na sapat ang supply ng mga bigas para sa tuloy-tuloy na rollout ng programa sa bansa. Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Juan Antonio, Congress News.